Hi guys, nagbabalik ako video natin ko mag prepare ako sa pagkain namin. Straight ang asawa ko ngayon. So ayan, i-prepare natin ang pagkain. Doon na ako sa hotel kakain. Sabay na kami sa hotel kakain. Dalhin ko na lang to, ubusin ko tong kanin para hindi mapanis. Nanginginig na naman ako guys, di ko alam bakit nanginginig ako. Busog naman ako. Hindi naman ako nagutom. Nanginginig ako. Kakatapos ko lang naghugas, pero nanginginig ako. Hindi siya kasya dito sa baunan. Hindi ko kasi nakuha yung baunan kong malaki. So, may plastic naman ako. So, dito na lang. Hindi ko alam kung bakit ako nanginginig. Hindi ko na to siya ininit kasi kakainin lang din naman namin. Nanginginig ako guys. Hindi ko alam kung bakit ako nanginginig. Hindi naman ako gutom. Busog ako. Dapat nanginginig ang katawan ko. Nagpaka-strong ako sa sarili ko dahil ayaw kong magbigay ng problema sa asawa ko. Kaya kahit anong pakiramdam ko, ini-strong ko talaga. Ibaliwala ko. So ito na yung kanin, inubos ko. Lagyan ko to ng tubig para hindi siya maano. Para, ayan, wala na siyang kanin guys. So dito naman yung ulam. Ang ulam namin ay ang paksiw. Ubusin ko na lang itong lahat. Dalhin. Tatlong piraso pa to. Ang paksiw. Ayan. Nanginginig ako. Tingnan nyo guys, nanginginig yung kamay ko. Nanginginig yung katawan ko. Hindi ko alam.
Di ko nakita yung jacket niya. Ewan ko nasan yung jacket niya. Hindi ko alam. Ayan. Then, ang dalhin ko. Wala na tong, sira na tong tinapay. Matagal na to, hindi naubos. Ayoko na itong tinapay na to. Baka ano na to eh. Baka meron na tong ano. Nag-mild. Baka nag-mild na siya. So, pwede ko naman to siya initin. Pwede ko siya i-crispy sa kawali. Crispy ko nga pala to ngayon. I-ano ko nga to ngayon. Crispy ko to. To. Crispy ko siya. Lutuin ko siya sa kawali. Lagyan ko siya ng sauce. Ayan. Yan lang guys. Bye.